Yan, good morning, good morning guys. Ayan, ipapakita ko po sa inyo mga palangga ang aking mga tanim na dragon fruit guys. Ayan. So ito po, ayan, namamatay po siya mga palangga oh. Ito po ang kanyang puno guys. Ayan, marami po siyang tinik mga palangga oh. Ayan, bigla-bigla na lang siyang nagsanga guys. Ayan. Ito po. Ayan, ito po. Ayan. Bigla-bigla na lang siyang magsanga mga palangga. Ayan. Mayroon na po siyang sanga dito guys. Ayan. <clears throat> Ayan, napakarami po ng kanyang tinik guys. Ayan, marami pong tinik mga palangga. Ayan. Ayan, sobrang taba po oh. Ayan, marami pong tinik guys. Ayan, mag-ingat po tayo nito mga palangga. Ang sarap po ng bunga nito. So, dito din. <clears throat> Yan, ito din ang kanyang puno mga palangga. Yan, ang taba po ng kanyang puno oh. Yan, ang taba. <clears throat> Yan, linagyan ko po ng tali guys. Kasi po ang bigat po ng kanyang sanga. Yan, ang bigat po ng kanyang sanga. Yan, marami na po siyang sanga mga palangga. Yan, dito may tali din dito guys. Yan. Ang taba po ng kanyang mga sanga mga palangga dito. Yan, linagyan ko po ng <coughs> yan. Ang sarap po ng bunga nito mga palangga, dragon fruits. Yan. Dito, mayroon din dito guys. <clears throat> Yan. Marami na ding sanga dyan mga palangga. Yan dito, sobrang taba mga palangga oh. Grabe. Yan, ito po ay tinatawag na dragon fruit po ito guys. Yan. <clears throat> Yan, nilagyan ko po ng tali kasi mabigat po ang kanyang mga sanga guys. Yan. Marami pong tinik guys oh. Yan, maraming tinik. Mag-ingat po tayo pag nandito tayo mga palangga kasi maraming tinik. Yan. Tinik po ito guys. Yan, tinik. Maraming tinik. Yan, napakasarap po ng bunga nito mga palangga. Yan, dito din tayo. Yan. Marami na pong sanga dyan oh. Yan, marami na pong sanga mga palangga. Yan. Ang dami na po ng kanyang sanga. <clears throat> Yan, dito mayroon na din. So ayan, mayroon pong cut sa dulo, guys, kasi ano, sabi nila, mga palangga, pag kinakat po dito sa dulo, madali pong magbunga, guys. Ayan. Mayroon pong cut dito. Kani hindi pa ni siya nako nakatan, guys. Ayan, ito lang.